Hello guys! Welcome back to my channel, Marita's Kitchen and Travel. To this vlog, magluto tayo ng mga uh, seafood. So, unahin natin yung ating bawang guys. Napakaraming bawang. Ayan. Ayan, nag-brown na yung ating garlic. Kukuha tayo ng kunting garlic para pang-garnish natin mamaya. Okay. Kunti lang guys yung ating kukunin. Ayan. So, unahin natin yung ating uh, crab. Ayan. Nilinisan ko na siya guys. Ayan, tinanggal ko na yung mga dito. So, haluin lang natin yung ating crab. Tapos, maglagay ako ng oyster sauce. Yan. At saka maraming butter. Okay. Yung ating black pepper. Chicken powder. A little bit. Huwag lang damihan. Haluin natin. Takpan ko siya guys para maluto kagad.
Tapos lagay ko yung ating squid. Squid at saka yung ang ating song. Sabay ko na sila guys. Yun. Wow. Woo! Takpan natin siya ulit guys para maluto agad. Tapos mag-add ako ng uh, lemon. Haluin natin. Oh, napakabango. Parang kulang pa yung ating yung ating ano yan? Kulang pa yung ating black pepper. So, magdagdag ako ng black pepper. Dagdag ako ng black pepper. At saka white pepper. Kunti lang. Para pang pabango lang. Oh, ang bango. Ah, ang bango-bango guys. Kung mayroon lang akong ano, mais, ang sarap nito. Kaso lang wala tayong mais. Kaya puro seafood lang siya guys. Takpan natin siya ulit para mabilis maluto. Mag-add ako ng konting soy sauce. Pangpakulay lang siya guys. Optional lang. Pero mas maganda kasi pag may kulay eh. So, haluin natin. Yun.
Okay. Yung kanyang sabaw. Tikman natin. Oh, sarap. Sarap dito pag mayroon pang isang ano guys. Dito sa dito. Magdagdag ako guys ng chili. Kasi parang hindi siya maanghang. Mahilig kasi kami guys sa maanghang. Pero pag wala kayong chili, okay lang. So, yan. Optional lang yung chili guys. Kasi gusto ko kasi yung ano, ma, ma, may ano ba, maanghang ng konti. Oh, ang sarap. So, konti na lang guys. Okay na siya. Tingnan natin yung ano niya. Oh, ayun. Hmm, bumango siya. Nang dahil sa ano, sa chili, iba, nag-iba yung, nag-iba ang lasa. Nagiging, mas lalong sumarap. Na mayroon siyang kunting ano, mayroon siyang kunting anghang. Oh. At saka mabango yung ano ng ano guys, yung chili ba. Kunting pakulo na lang guys, okay na to. So, ayan na. Okay na. Oh, ang bango. Nagpapabango yung ano niya guys, yung tawag niya, yung ano niya, yung chili na nilagay ko. Oh, ang sarap. So, okay na guys. Tapos, ilagay natin guys yung kanina na kinuha natin na garlic. Yan. Lagay natin siya lahat para mas lalong masarap. Oh. So, ito na guys yung ating seafood. Simple lang siya guys. Hindi, hindi kompleto yung rekado. Basta, ayun na. Sana magustuhan nyo ang recipe kong ito. It like, paki-comment, uh, subscribe sa hindi pa nakapag-subscribe at pakiring yung bell para updated po kayo sa mga susunod. Maraming salamat sa panonood at sa suporta guys. Thank you for watching. And God bless sa ating lahat. See you in my next video.